One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat ng bonggang-bongga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat. So, isang maulan na Tuesday syempre dito sa amin, but laban lang. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. At saka syempre sa mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Maraming salamat naman sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng solid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin katulad ni Mikey. Mikey ba? O Mike Basco. Hello, hello, hello sa iyo. Maraming maraming salamat syempre sa pagsuporta na binibigay mo syempre sa dito sa channel ko. At hindi lang yan, syempre nandiyan din syempre yung mga ilang kaibigan natin na talagang tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Katulad nila Chibibo 143, si Gerardo Moyot, Jobs 1973, Edward Diaz, Alan Nevri, Snake Gem, Barbet Elizalde, maraming salamat kasi si Barbet saka si Snake Gem, nakikita ko talaga sila sa lahat ng channel ko. Sama mo pa si Russell 2016. Thank you sa inyo. And then, of course, The Pageant Cafe, Games Baluyot. Ito din si Games Baluyot, talaga sa lahat din. Rever Sonia, maraming salamat. Si Glency Metran, Yaya Muhammad, thank you. Reggie Bakud, thank you so much. Siyempre si Biesly Nerves, thank you. Julian Pascual, Gerald Garcia, Robert Casaras, si Arpen, thank you. Randy Lucas, maraming salamat. Attorney Cornelo Dilag, si Maverick, hi Maverick. Dr. Glenn Pascual, hello. And then, syempre si Madam Henrietta Solidan and Madam Jenna Linapaton. Syempre kasama din dito si Chanel Marie Williamson, thank you. Syempre hindi rin natin makakalimutan si Eddie, si Perfecto Ansyong Jr., at saka si Carlo, at saka si Jervin. Maraming maraming salamat sa inyo, Carlo Magat and Jervin Legaspi.
Sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, si Madam Catherine Kane. Hello, hello, hello. Shout out sa iyo, Madam Catherine. And then, gusto ko rin i-shout out, syempre, ang nag-iisang Diyosa na, alam mo yon, <laughs> na sobrang ganda at hindi ko kinaya ang ganda niya ng bonggang-bongga dahil sa sobrang grabe. Si Christine Ann Perez, maraming maraming salamat sa iyo, Christine Ann, sa support and love na binibigay mo dito sa Mama Sam Vlog. At saka si GB Verano. Thank you so much sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo. Oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, ay nako, bukas na nga magaganap ang coronation ng, syempre inaabangan natin, ano ba to? Miss International Queen Philippines. Yes! Ay nako, syempre ang dami-dami mga kandidata talaga na sobrang ganda na nagkukumpit dito. At bukas na nga ang kanilang coronation night na magaganap sa SM Mall of Asia Arena. Syempre, ang kanilang coronation, hindi ko alam kung alas 3 ng hapon o alas 5 ng hapon. Ah, alas 3 ng hapon. So, abangan natin yan. And then, ayun. So, pumunta kayo doon. Ang balita ko, libre daw. Charot. So, yan. Anyway, good luck sa mga candidates natin dyan at good luck sa mga front runner na napag-uusapan ng bonggang-bongga. So, I'm so excited for the Queen International Philippines. Ah, di ba? Hindi ko alam kung sa Pilipinas magagawin yung Queen International o dito sa Bangkok. Kung dito sa Bangkok, syempre manonood ako. But, looking forward kung sino nga ba ang ipapambato ng Pilipinas ngayong taon na to. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, dating Miss Universe 2017 na si Demily Peter, nanganak na. Yes! Nanganak na nga si Demily Peter. And then, of course, lahat lahat sila excited, di ba? Para kay Demily Peter kasi syempre mother na siya. And congratulations syempre sa Miss Universe, dating Miss Universe na ngayon ay isa na siyang mother. Ang tagal ding hinintay ni Demily Peter na magkaroon ng anak, ha. And then finally, eto na, nailuwal niya na nga ang kanyang baby at talaga namang bonggang-bongga dahil syempre masaya sila ng asawa niya, di ba? So tagumpay at successful ang pagsasama nila and then looking forward pa tayo kung ano pang mga eksena at ganap na mangyayari sa buhay ni Miss Demily Peter na dating Miss Universe South Africa. <laughs> Di ba? Ang bongga-bongga kaya niyan.
Saka isa yan sa mga favorite kong queen talaga sa lahat ng inilaban ng South Africa. Siya talaga yung sabi ko, ay nako, sure win na mananalo to. Diba? And then of course, para naman sa sumunod natin, chika, ang ating Miss Grand International na si CJ Opiaza ay nagdiriwang ng kanyang 27th birthday. So, binati nga ni Mr. Nawat ang reyna ng Miss Grand International para sa kanyang kaarawan. Sa kasalukuyan ngayon ay nasa ano yata, China yata itong si CJ Opiaza. Yes, ang alam ko nasa China siya at umeeksena sila doon ng bonggang-bongga. Pero syempre, happy birthday kay CJ Opiaza kasi syempre more blessing talaga ang mga natanggap ni CJ ngayon. Kaya happy ako for CJ Opiaza and of course, laban yan. Diba? And then of course, para sa sumunod natin, chika, eto nga, syempre, naghihintay tayo kung ano ang mga ganap at eksena dito sa Miss Grand Philippines 2025. And then of course, Michelle Arceo. Manalo kaya ng Miss Grand Philippines? <laughs> Oo, so yan. So, syempre, dahil nandyan nga si Emma Tiglao, alam naman natin ang kalibre ni Emma Tiglao ay hindi rin matawaran. So, medyo etong si Michelle Arceo ay nanganganib para sa corona ng Miss Grand International or Miss Grand Philippines para sa taon na ito. So, kaya nga siya sumali dyan dahil ito yung kanyang dream, di ba? To become next Miss Grand Philippines. Pero, dahil nga nandyan nga si Emma Tiglao na ang sinasabi ng lahat ay nako, mukhang kay Emma Tiglao talaga ang corona ng Miss Grand Philippines dahil pinasok nga to ni Mr. Arnold. <laughs> Yun yung sinasabi nung iba. Ako, to be honest, syempre this is a competition. So yung laro, hindi natin alam kung sino nga ba ang magpe-penetrate ng bonggang-bongga. Nung wala pa si Emma Tiglao, talagang nakikita ko na pwedeng manalo dito ay si Michelle Arceo. Yes, to be honest, parang feeling ko kayang-kaya na to ni Michelle Arceo. Madali para sa kanya kung wala sa Emma Tiglao. Pero since na nandyan sa Emma Tiglao, medyo alam natin na lumiliit yung chance niya para sa corona ng Miss Grand Philippines. But still may chance. Sa totoo lang, may chance pa rin si Michelle Arceo. Ang kailangan lang siguro ni Michelle Arceo ay ihanda ang sarili niya ng bonggang-bongga para makaariba ng todo-todo sa kanyang nilalabanan. And then, magtiwala lang siya sa sarili niya, magtiwala siya sa proseso, magtiwala siya sa proseso sa itaas, pero she need to hard work talaga.
Kasi nga, hindi mahirap gibain si Emma Tiglao. Kumbaga, malakas na kandidata si Emma Tiglao. And possible talaga sa kanya mapunta ang korona ng Miss Grand Philippines. Pero syempre, kung pahihintulutan ng Diyos na mapunta kay Michelle Arceo dahil ito nga yung dream niya, eh, kayang-kaya niya yan, di ba? Basta magtiwala lang siya at parang feeling ko, panghawakan niya yung maliit na chance. Oo, maliit man yung chance, pero panghawakan niya yon. At huwag siyang gi-give up doon sa pangarap niya na, ay, sige na, mapupunta na to sa iba. Malay mo, di ba? Hindi natin alam. Sa kanya pala ibigay ni Mr. Arnold ang corona ng Miss Grand Philippines. So, laban lang. Ako, nakikita ko yung positive na pwedeng mangyari. And then, yes, andyan dyan si Emma Tiglao, pero challenge yan sa lahat ng kandidata, hindi lang kay Michelle Arceo. I-challenge ninyo yung sarili ninyo para doon sa isang malakas na kandidata. And kung talagang para sa inyo yan, para sa inyo yan. No matter what happened. Kaya laban lang, Michelle. Ako para sa akin, si Michelle Arceo pa rin ang aking Miss Grand Philippines for 2025. And then kung hindi man sa kanya mapunta yan, for sure may makukuha at makukuha siyang corona. And then, ganun talaga. Better luck next time. But sa ngayon, maging positibo muna tayo para sa laban ni Michelle Arceo. So, yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, eto nga, grabe, pinag-uusapan na ang pinakamalakas daw na top 2 sa Miss Universe ay yung laban daw ni Miss South Africa at saka ni Catriona Gray as last two standing. So, tingin mo, Mama Sam? To be honest, para sa akin, ang lahat ng mga nagla-last two standing sa Miss Universe ay talagang malalakas sila. Yung top 2, laging malakas yan. Hindi ako naniniwala na, ay, ito yung pinakamalakas, ito yung pinakamagaling. Lahat naman ng nanalo ng Miss Universe ay magaling kasi hindi biro nang manalo ka ng Miss Universe. Para sa akin, pantay-pantay lang, pero iba-ibang eksena. And then, yung last two standing na tinatawag, eh, yes, maganda at parehas silang maganda at parehas magaling kasi at that time, magaling din ang South Africa sa kudaan, tapos magaling din si Philippines. Kumbaga, parang yung match talaga nila, very intense, di ba? Kasi andyan dyan nga, akala nga natin, magba-back to back ang South Africa. And then, akala din natin na si tawag dito, parang after Zozibini si, di ba? So parang sana magto-threefold sila, di ba? Pero hindi ganun yung nangyari. Sandwich win lang, o, di ba? Pero sa Colombia, ganun din naman yung kay Pia Wurtzbach kasi akala din natin back-to-back win para sa Colombia kasi during that time, first runner-up si Colombia and Reigning queen naman si Colombia. So, ganun din yung nangyari kay Catriona Gray. First runner-up, reigning queen, di ba? And then first runner-up si South Africa. Kumbaga para sa akin, pare-parehas lang na magaling ang mga last two standing. Ewan ko sa inyo. Pero akin ay, basta nag-last two standing ka sa Miss Universe, oh my gosh, bongga yan, di ba? Talagang masasabi ko, oh, hindi biro. Magaling yan. Ganon. Kaya, congratulations syempre sa mga lumahok dyan sa, ano, tawag dito, sa Miss Universe. And then looking forward tayo this year kung sino nga ba ang magla-last two standing na candidates para sa taon na to. Marami nagsasabi na mukha daw si Ahtisa Manalo na daw ang magla-last two standing. Pero tignan natin, di ba? And then para naman sa sumunod natin chika, eto nga, kinoronahan na ang mga bagong pambato ng USA para sa Miss International at saka sa Miss Earth. Sa Miss International, si Nikki Cadola. Para sa Miss Earth naman ay si Hailey Grace Poe. O, di ba? Parang kapatid to ni Grace Poe. So, yon, congratulations. And then, parang feeling ko magaganda ang pambato ng Miss USA dito sa Miss Earth at saka, syempre, dito sa Miss International. Alam naman natin na pagdating sa Miss Earth ay talagang magaling at makuda ang pambato ng Miss Earth dyan kasi halos ilang beses na sila nagpe-penetrate na nagiging runners-up. And then tingnan natin kung may babalik nga ba ni Hailey Grace Poe ang corona ng Miss Earth para sa kanyang bansa. O, di ba? And then, of course, sa Miss International naman, tingnan natin kung uobra nga ba ang pambato ng USA kay Myra Esguerra. Ako para sa akin, si Myrna Esguerra, hindi rin biro talaga na paghahandang ginagawa niya ngayon. At parang feeling ko, lalaban to ng bonggang-bongga. Pero tingnan natin kung makaariba nga ba si Nikki sa pambato ng Pilipinas dito sa Miss International ngayon taon na to. O, di ba? Ang bongga niya. So, congratulations ngayon pa lang para sa mga reyna na talagang masasabi nating palaban. O, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Indonesia 2025 Standout Beauty para sa Miss Indonesia. Sino sa tingin ninyo? <laughs> Charot. So parang tingin ko naman, lahat naman sila hindi naman standout. Parang standout na to. <laughs> So yon. Ito na ba yung ano? Actually, yung ganda kasi ng Miss Indonesia, hindi naman sa nilalait natin ha. Pero ang tapang talaga ng beauty ng mga queens nila, no? Yung mga babae nila, kahit din naman sa mga lalaki. Siguro talaga doon sa ano, kaya nahirapan to manalo ng Miss Universe, Miss World, dahil nga doon sa siguro yung lahi nila, talagang very strong yung looks. Ayun yung nakikita ko, yung looks nila, matapang yung mata nila, malisik. Kaya hindi sila napipiling beauty queen. Bihirang-bihira na makakita ka na Ng Indonesia na charming talaga yung beauty. Buti nga ngayon, yung generation nila ngayon, medyo parang lumalambot na yung ganda eh. Dati, ay nako, very matapang tignan, parang wala akong nakikitang ganda. Katulad niya, yung sinasabi nila stand out. Ayoko naman laitin, pero parang stand out na yan, <laughs> no? Di ba? So yun, ganon. Kaya parang feeling ko, hirap talaga silang manalo sa international pageant kasi nga yung tapang, kahit yung mga lalaki nila, in fairness naman, masarap naman tignan yung mga lalaki nila kasi syempre gusto natin ng mga matapang at maalindog, di ba? So ganun yung datingan ng mga lalaki nila, hindi man kagwapuhan pero ramdam mo na wow, lalaking lalaki to. Pero doon sa mga girls nila, ewan ko na lang, hindi ko kasi masyado tinitignan at hindi ko type talaga yung beauty ng mga girls nila. But looking forward pa rin tayo at umaasa ako na sana makuha nila ang corona ng Miss Universe in the future at saka Miss World, di ba? So, yon. So, good luck, di ba? Good luck, Indonesia. You did it always. Of course, speaking of kakaiba, nangunguna pa rin daw sa top favorite fans ng para manalo ng Miss Universe itong si Vina. So tingin mo, Mama Sam, mahihirapan kaya ang ibang kandidata kay Vina? At may laban kaya si Preu kay Vina? Feeling ko, neck to neck. Yung parang ano lang din yan eh. Parang Miss Grand Philippines, nandiyan si Emma Tiglao, tapos alam na natin na si Emma naman ang mananalo at wala nang chance yung ibang candidates na to get the crown para sa Miss Grand Philippines. So maliit na porsyento ang nakikita ko para maipanalo ni Preu. Pero kung ako tatanungin mo ha, mas gusto ko manalo si Preu kasi pag nakita mo talaga si Preu in person, she's look fresh. Fresh na fresh yung beauty niya more than kay Vina. <laughs> Charot. Hindi, ibig ko sabihin kasi mas younger, mas parang mas gumanda siya ngayon. So parang mas nakikita ko na mas maganda kung si Preu ang ipapadala nila sa Miss Universe kasi 100% pure Thai, tapos si Vina naman hindi. Pero kasi since na nandito na nga si Vina at lumalaban na nga ng Miss Universe Thailand, so sana pagbigyan na nila para matigil na kasi pang-apat na beses na to. At para sa akin, sige na, si Vina na ang panalo <laughs> dyan. So yon, ngayon pa lang, wag na tayong maglokohan, wag na tayong magbolahan. Si Vina na yan. O, di ba? So yon. So good luck kay Vina at good luck sa mga ibang kandidata na magiging runners-up niya. <laughs> Charot. Runners-up na lang yung pinaglalabanan ng iba dyan. Pero the rest, ay nako, wala na. Kanila na yan. <laughs> Charot. Ay, nakakaloka kasi. And then, para sa sumunod na chika, 7 years of struggle ng Pilipinas para makuha daw ang panglimang korona ng Miss Universe. So tingin mo, si Ahtisa na kaya ang hinihintay para sa ikalimang korona ng Miss Universe?
Malay ninyo, <laughs> di ba? Hindi natin alam. Malay ninyo, mag-align kay Ahtisa Manalo ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa ating bansa kung walang harang na kontrabida. Kung tutuusin si Ahtisa, pwede namang manalo kasi sa ganda ni Ahtisa Manalo. Pero syempre, aminin din natin na may kulang pa din kay Ahtisa Manalo para maging isang Miss Universe. At habang hinihintay niya ang competition ng Miss Universe na 4 na buwan na lang ba? So, dapat i-prepare niya yung sarili niya to transform as a Miss Universe candidates, di ba? Na para sa kanya talaga tumutok yung spotlight. So, susubukan yung lakas ni Ahtisa Manalo dito at yung galing talaga ng isang Ahtisa Manalo dito. And I hope na sana hindi tayo ma-disappoint ni Ahtisa. Sana maibigay niya talaga yung 100%. Dahil kahit ako nung 2018, after ng 2018, gusto ko siyang lumaban ng Miss Universe. Gusto kong malaman yung sagot doon kung bakit hindi siya ang nag-title. Di ba? And then lumaban siya ng Miss Cosmo, ganun din ang sinasabi, hindi to para sa'yo. So, ang tanong, para nga ba kay Ahtisa Manalo ang Miss Universe? Dapat nga ba tayong umasa sa ikalimang korona para kay Ahtisa Manalo sa Miss Universe? So, yun yung abangan natin. So, ako, wala akong ibang masasabi kundi feeling ko naman lalaban ang Ahtisa Manalo at pag-aaralan nila kung paano mananalo dito. Hindi biro to, pero nandoon naniniwala ako na may sinasabi ang universe kay Ahtisa Manalo. And I hope na sana maging maganda ang resulta ng laban niya dito. Hindi ko alam na sa pangalawang panonood ko ng Miss Universe ay mananalo ba ang Pilipinas? Kasi nung unang nood ko nanalo. So ngayon parang feeling ko mananalo pa rin. Charot. So yon. So abangan natin. So looking forward ako dyan for Ahtisa Manalo. And laban lang Philippines, kaya natin to. Diba? So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!